Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers ay meron tayong katanungan na sasagutin. Pero bago yan, para sa ating mga ka-farmers na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo rin pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So for today's video mga ka-farmers ay magbibigay tayo ng update sa ating mga fatteners. At syempre meron po tayong importanteng katanungan na sasagutin ngayon mga ka-farmers na pwedeng makatutulong sa inyo. So, ganito na kalaki ang ating mga fatteners ngayon mga ka-farmers. So, ayan sila. Medyo nireduce ko po yung pagkain nila ngayon mga ka-farmers dahil merong iba sa kanila na bumasa ng kaunti ang kanilang dumi. Baka na-overfeed lang po or dahil sa panahon. So, nireduce po natin ang kanilang pagkain simula kaninang umaga. Then, ibabalik na lang natin yung tamang dami ng kanilang pagkain mga ka-farmers pag makikita natin na okay na po yung dumi nila. So, ganito na sila kalaki ngayon mga ka-farmers. Ayan na. So, yung target pala natin ito mga ka-farmers ay ibenta sila mga first week of October. Mag 2 months na po sila since walay mga ka-farmers ngayong August 19. At ganyan na po sila kalaki ngayon mga ka-farmers. Alagang ultra pack po sila simula pagkabiik mga ka-farmers. Ang mga fatteners na ito ay sarili lang po naming produce. So ayan, mga anak lang po yan ng ating mga inahin mga ka-farmers. So mix po ito, merong large white at merong landrace. Hindi kasi sila magkapatid mga ka-farmers. So ayan.
Ayan, nakakatuwang tingnan mga ka-farmers na ganito na kalaki yung ating mga alaga. Medyo madami na rin yung feeds na nakakain nila. I-share ko na lang sa iba kong video kung ilang sako ng starter feeds ang nauubos nila. Ito sila ngayon, nasa grower stage na. Nagsisimula na sila ng grower stage. So, banggitin ko na lang po sa next vlog ko kung ilang sako ng starter feeds ang nauubos sa ganito kadaming baboy mga ka-farmers. So, ngayon mga ka-farmers, ay sasagutin natin ang isang katanungan ng ating viewer na mali ba daw ang rasyon na ginawa ng mga reliable feed companies at mali ba rin daw ang formulation at recommendation nila sa feeding guide. Nag-comment ang viewer natin na ito mga ka-farmers sa ating Facebook page. Meron kasi akong reels na ini-upload doon kung saan pinamagatang importanteng i-consider sa pagkain ng baboy para ito ay mabilis lumaki at bumigat. So ito yung katanungan niya mga ka-farmers. I don't know kung talagang inosente lang po ba siya or he was just testing the credibility of my statement. Or maybe feeling niya mga ka-farmers mas better siya or what. Pero ako po dito mga ka-farmers, hindi po ako nagsasabi na mas better ako sa inyo. Dahil itong mga ibabahagi ko po sa inyo mga ka-farmers ay base lang po ito sa experience namin. So yung mga remedies namin, binabahagi ko lang po sa inyo, baka sakali pong makatutulong sa inyo. So ito po yung mga katanungan niya mga ka-farmers na ikinoment niya doon sa ating Facebook page. So I don't know if tinitest lang ba niya ang credibility ng aking sinasabi or talagang inosente lang po ba siya mga ka-farmers. So base sa kanyang katanungan na mali ba daw ang rasyon na ginawa ng mga reliable companies, so hindi po ako nagbanggit doon sa previous vlog ko na mali po yung rasyon na ginawa ng mga reliable feed companies. At base naman sa kanyang sinabi na ibig bang sabihin na mali ang formulation at recommendation sa kanilang feeding guide, hindi din ako nagsabi ng ganun mga ka-farmers. Guguluhan lang siguro si Mr. Viewer mga ka-farmers dahil binanggit ko po doon na nag-additional kami ng darak ng mais at talbos ng kamote para additional protein at crude fiber mga ka-farmers. Kaya siguro naitanong niya yon at gumagamit siya siguro ng mga reliable feeds mga ka-farmers or yung mga branded na feeds na kung sasabihin. Sa pagkakaintindi ko kasi mga ka-farmers, kinukontra ko yung formulation or recommendation ng feeding guide ng mga reliable companies. So, hindi po ganun mga ka-farmers. Pero unang-una, tandaan natin na not all hog feeds are created equal. So, pwedeng yung mga mamahalin ay kumpleto mga ka-farmers at syempre, hindi naman po maiwasan na merong mga lowest price mga ka-farmers. At pangalawa mga ka-farmers, tandaan natin na hindi lahat ng ating mga ka-farmers dito ay gumagamit ng mga reliable feeds. So, kung pag-usapan ay reliable feeds mga ka-farmers or reliable companies ng hog feeds, masasabi natin yung mga Pigrolac, Ultrapac, at kung ano pa yun mga ka-farmers. Basta yung kadalasan kasi na ginagamit kapag sasabihin reliable, Pigrolac at Ultrapac yon. So, ating tandaan mga ka-farmers na hindi po lahat ng ating mga ka-farmers ang gumagamit sa mga brands na ito dahil po sa taas ng presyo nito mga ka-farmers na halos wala na po tayong kita kung ibebenta na po ang ating mga baboy. Marami po sa ating mga ka-farmers ang gumagamit ng murang feeds. So, napapansin nyo ba mga ka-farmers na kung mura ang inyong feeds na ginagamit compared sa mga branded na feeds, mas marami po yung dosage na kailangang ipakain natin sa ating mga baboy compared sa mga branded na feeds mga ka-farmers. At kung the same naman sila ng dosage sa branded na feeds, maaari ding mataas ang panahon na papakainin natin ang ating mga baboy. Tulad ng merong isang brand mga ka-farmers na 30 days lang po tayo magpapakain ng grower. At meron ding isang brand na mas lesser na kailangang 50 days tayo magpapakain ng grower. So yan po ang pagkakaiba mga ka-farmers. Hindi po talaga equal ang mga feeds. At hindi rin lahat sa ating mga ka-farmers ay gumagamit ng mga pure feeds. So, paano na natin masusunod ang feeding guide mga ka-farmers kung hindi po lahat sa atin ay gumagamit ng mga pure feeds? Lalo na kami mga ka-farmers kapag nasa grower stage na ang aming mga baboy, naghahalo na kami ng darak ng mais para makat po natin yung cost mga ka-farmers. Mahal kasi ang presyo ng feeds ngayon, so naghahanap po tayo ng mga remedies kung paano tayo makasave at syempre magkakaroon pa po tayo ng kita. Din base naman sa experience namin, okay lang naman ang naghahalo kami ng darak ng mais dahil mabigat lang po ang aming mga baboy at nagkakaroon pa po kami ng profit. 7.5 years na po kaming nag-aalaga ng mga baboy mga ka-farmers at yan po ang isa sa difference na nakikita ko kapag nagpapalit kami ng feeds mga ka-farmers. Actually mga ka-farmers, almost the same lang po ang ingredients ng mga hog feeds. Pero mag-differ po sila sa ilang percentage ang inahalo na ingredients mga ka-farmers.
So, hindi po sila magkapareho. Merong iba na kaunti lang po yung hinahalo dito at merong sa ibang brand mga ka-farmers na marami po yung hinahalo. So, dyan po mag-differ ang feeds natin mga ka-farmers. So, it's up to you kung susunod kayo sa mga ideas ko mga ka-farmers tulad ng nagbibigay pa kami ng extra, tulad ng talbos ng kamute, darak ng mais. So, pwede naman po yun mga ka-farmers dahil wala naman pong mawawala sa inyo kung susubukan ninyo ang mga paraan na ito mga ka-farmers. Yung sa akin lang, binabahagi ko lang po kung ano yung na-experience namin na posible pong makatutulong sa inyo. So, if you think na gumagamit kayo ng reliable feeds and you are thinking na okay na to kasi reliable naman to, so wala na talagang kulang, so go on mga ka-farmers, pwede po yan natin gawin dahil wala naman pong kukontra sa atin. Depende kasi yan sa atin mga ka-farmers kung nagtitipid tayo or hindi. So, yung mga sinasabi ko mga ka-farmers na mga remedies, pwede po natin yang i-apply kung sakaling nagtitipid po tayo sa mga feeds mga ka-farmers at hindi tayo sumusunod sa feeding guide nito. At meron pa po tayong mga ka-farmers na gumagamit ng ordinaryong developer para sa kanilang mga baboy mga ka-farmers. Hindi po talaga yan maiiwasan dahil sa mahal ng presyo ng feeds. Sa aming mga inahin, gumagamit kami ngayon ng producer na developer. Pero itong sa mga fatteners namin, ultra pack po yung gamit namin. Medyo nag-lower kasi tayo ng costing mga ka-farmers dahil dito ngayon sa Negros, especially dito sa Tanjay City kung saan tayo naroroon mga ka-farmers, meron pong dalawang barangay na positive po ang ASF. So, mga hindi naman siya masyadong malayo dito sa atin mga ka-farmers. Hindi po tayo pwedeng makadispose agad sa ating mga baboy. Dito sa amin mga ka-farmers, hindi po kami nagpanic selling like ibebenta na po namin na mura or kakatayin na lang po namin mismo ang aming mga baboy, lalo na po sa panahon na ganito mga ka-farmers. Maghihintay talaga kami na ma-okay po ang panahon before namin sila ibebenta. So what we did, nag-cost cutting tayo sa pagkain nila mga ka-farmers, sa mga inahin. Gumagamit kami ng producer na developer. Darak ng mais, kangkong, at hinahaluan lang po namin yan ng molasses. So sa ngayon, napapansin ko, okay lang naman yung pangangatawan ng ating mga inahin mga ka-farmers dahil maganda din ang molasses para sa performance ng ating mga baboy. Pero dito sa aming mga fatteners, sa ngayon, dahil nagsisimula pa sila sa grower stage, hindi pa tayo nagbibigay ng darak ng mais. Pero kapag nasa kalagitnaan ng mga ka-farmers, sisimula na po akong magbigay ng darak ng mais. Ang ultra pack na grower dito ngayon mga ka-farmers is 1,920. Then sa isang linggo mga ka-farmers, mag-consume po ang ating mga fatteners, itong siyam na fatteners ng mga More than 2 sako po. So, grabe po yung expenses natin dyan mga ka-farmers at sana ipagdarasal po natin na magiging okay na po dito. Sa ngayon, wala pa pong mga baboy na makakalabas mga ka-farmers. Walang baboy na makakalabas or makakapasok dito sa syudad namin. I hope makontrol lang po itong ASF mga ka-farmers at magiging okay lang po ang lahat. Grabe po talaga ang dinanas natin ngayon mga ka-farmers. But still, we are hopeful mga ka-farmers dahil ganito naman talaga ang buhay, lalo na kapag nagninegosyo. Meron talagang mga pagsubok na dumating sa ating pag-aalaga ng mga baboy. Basta, I just want to make it clear mga ka-farmers na hindi po ako kumukontra sa mga formulation or recommendation ng feeding guide sa mga reliable feed companies. Yung sa akin lang, mga remedies lang po ito kung saan makatutulong sa mga tao na talagang nangangailangan nito. So, if you think na reliable po yung feeds na ginagamit ninyo at hindi na po kailangan ng mga remedies na sinishare ko, so go on mga ka-farmers, wala pong pumipigil sa inyo. Yung sa akin lang, sa maniniwala lang po at gustong maka-experience kung ano rin yung na-experience namin. So, yun lang po mga ka-farmers ang may share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.